Oh, Sheila, may nakalimutan ka.
June, we've not been here for a long, long time.
Yan, nakalimutan mo yung ano ni, <laughs> yung bread.
Eto. Oo nga, nakalimutan ko yung mga tinapay. Ito na, they're trying to come over. Ayan, oh, yung mga gansa, ang dami dito.
Hmm, mga gansa. Naghahanap ng bread eh. Oh. Alam nila eh.
Oh, alam nila, very friendly ang mga ibon po dito.
Hmm. Ah, ano pala ni, batiin natin sila ng good morning.
Good morning, everyone!
Good morning sa inyo dyan sa mga nanonood.
Kumusta kayo? Magandang araw sa inyong lahat.
Uh,
At nandito kami sa Reservoir. Malapit lang ito sa amin, mga about ten minutes away.
hmm, Edgeley. Ang daming bibi dito.
Ang daming bibi.
Bibi, gangsa.
Gangsa ito, gangsa.
Pero yung ibon na yun, oh, yung black na nandyan,
Hindi ko alam, ah, hindi ko alam kung anong ibon ba yan. Meron siyang
oh, white beak. Tas black, white, tas black.
white beak ba yan? Oo, nag-iisa lang siya.
Nag-iisa lang siya.
Mahabang lakaran po ito. Mahabang reservoir at mga tatlo, tatlong areas.
Hmm. Ano pala ni, uh, kwento mo nga pala mamaya, pagbalik natin sa sasakyan, yung, oh,
<laughs> Kung bakit mo ako nilakad dito dahil na nadidistort ang aking utak.
ma-relax-relax ka.
<laughs>
Kwento natin tungkol doon sa dentist, no?
Yes, that's true.
Nako, sa dent dentist mo.
Kung ano bang nangyari sa pagkabisita ko dun sa dentista.
Hmm.
Kaya sabi ni June, halika muna, maglakad-lakad muna tayo kasi parang hindi ka makapag-isip.
Oo. Parang hindi ka makapag-isip.
May nest doon.
Where?
Ayan, oh.
Ah, yun kasama niya, oh.
Ayan, oh. Nandun yung ano.
Yung black, teka, tingnan natin, ah. Baka, ano, nandiyan yung nest niya, oh. Hindi ko alam kung natuturo ko.
Oo.
Tapos nandito yung kasama niya. Yan.
Eto, itong mga pigeon, nagkukulitan dito sa mga, sa side ko.
Oh. Tingin mo, nare-relax ka na ba ni? <laughs> Ah.
<laughs> Mas maganda sana kung may ano tayo, tinapay.
Hmm. Ano yung tunog na yun? Ah, siya. Siya yung tumutunog.
Grouse kaya yan?
Hmm.
Ayun kaya yung tinatawag na grouse.
Hindi, hindi grouse yan ni. Iba yung grouse. Multicolored yan. Na parang chicken.
Ah. Kung gusto mo mag-bird watching, pwede dito.
Hmm.
At saka pala, yung mga gusto mag-fishing nakalagay doon, pwede, no?
Hmm, nandyan. Yung mga pigeon, no, nandyan lang sila. Pero magkakasama sila doon eh. Yung pigeon, yung gangsa.
Mm. Ayaw ko nang lumapit, natatakot ka eh.
Ayoko lumapit, tutukain tayo niyan.
<laughs>
Ayun to, ano naman to? M- ano, mallard.
Mallard. Palagi yan, kasi ano yan, anak niya yan, June.
Hmm. Sila magkakasama doon, no? Hindi sila nagkaano.
Pero pag may pagkain na yan, nag-aaway na yan.
Nag-aaway na.
Oh, ayan, oh.
O, sige. At eh, ikikwento ni Sheila dun sa sasakyan yung nangyari <laughs> sa dent dental.
At sa... <laughs> Hindi, sama po na natin dito sa park.
Teka, ikot tayo dito.
Let's just go round. Kasi matagal-tagal na tayo hindi pumupunta dito.
June, let's tell them the story about my dental visit.
Mm, yun, kwento mo na.
Ah, at para <laughs> at para tayong na-hold up ng dentista.
Kwento mo na. Ano to, hopefully makatulong to sa mga papunta pa lang sa England.
<laughs> Pumunta pala sa England at saka yung mga nandito na.
Saka yung mga nandito na.
Kasi, you know what, um, kailangan talaga ng dental check.
Oh, yearly.
Every year, at least once or twice in a year if if possible. Kasi, ano natin yan, na uh, pangkain natin, di ba? Ha, it's the first line bago tayo makakain. We have to chew the food. Napaka, napakakailangan ng dental visit.
Mm, saka oral hygiene.
Oral hygiene din para hindi mabaho ang hininga mo at saka hindi ma- baka may mga ano ka na yan, may mga tartar ka na kailangan tanggalin.
What?
But you know what, ah, kaya ako parang nadidistort ah, after my dental visit kasi ah, dito may dalawang category.
Hindi.
You can go via N H S or private. Ah, to get an N H S dentist ay napakahirap po.
Waiting list.
Waiting list at minsan wala talaga sila even if you ring them kasi talaga mas prefer nila ang private. Pero for children under eighteen, it's free. You can register them and it's free yung check check-up nila at for any treatment na kailangan, libre po yun.
Pero mahaba pa rin ang waiting list.
Mahaba pa rin ang waiting list. Uh, at the same time, uh, yan ang pinaka-biggest problem talaga dito sa bansang ito, to get a dentist. Uh, to be seen by a dentist. Kaya marami sa mga puti ay makikita nyo ay talagang uh, yellow na yellow at sungki-sungki ang mga ngipin kasi they don't really think about it.
English. English. Oo.
Kasi sobrang mahal nga.
Hindi naman si ano, si King Charles. <laughs> Di ba yung teeth?
<laughs> Hala, lagot ka, June!
Naku, may sakit pa naman si King Charles.
Yeah, lagot ka.
Oo.
At siguro syempre naman yun na they can afford yung dental uh, treatment.
Pero yung teeth niya yellow. <laughs> Yellow.
Oo, wala kang magagawa doon. Mas prefer nila ang yellow.
Oo.
Ang mga pala, oh, trademark ng mga English nga, sabi nga nila sa mga movies, no?
Trademark yun. <laughs> Trademark.
Sa mga American movies.
Hindi naman lahat.
Hindi naman lahat. But uh, let's go back to the topic. You can go via N H S and you can go private. I didn't know uh, during that time sa dental namin, dental practice na pinupuntahan namin, na pag nag-cancel ka ng three times, uh, after sending you some uh, invite to go to for a dental check, eh, kakancel ka nila. Tatanggalin ka nila sa N H S list. At gano'n na nangyari sa akin kasi during that time, we were going back sa Philippines at sinisip ko mas mura ang pa-check up at saka pa-cleaning.
Oo.
Kasi po dito, ang fifteen minutes check-up nyo, uh, the dentist is just gonna ask you for your medical condition, kung may nagbago ba o wala. At uh, ganun din, papasignin kayo kung walang nagbago. At the same time, titingnan lang yung ngipin nyo.
Hindi. Gum health. Yung teeth.
Gum health. Teeth. Wala pong cleaning yun.
Yeah.
Hindi po kasama ang cleaning dun sa, de- sa dental check.
Na tinatawag nila.
Wala pa yun.
Sasabihin lang sa inyo, ah, tapos sasabihin ko anong grado ng mga gums nyo at saka ng, ng ngipin nyo. At that's about it.
Doon na papasok yung services.
Doon na, doon na nila ngayon papasok yung service.
Yung extra.
Sasabihin sa'yo, oh, kailangan ka magpa-cleaning.
Yung extra services.
Uh, sa akin, it cost me sixty-five pounds. Kaya after my fifteen minute check-up, it cost me one hundred three pounds.
Private yan.
Private. At uh, dental, uh, under N H S, it's twenty, twenty-six pounds thirty.
six to twenty-seven.
Ang check-up, yung fifteen minute check-up at x-rays uh, would be excluded from that. At may mga banding din ang mga treatment. Kung maaari papapasta kayo, uh, papa, ano pa ba? Kung feeling, kung ano mga cleaning.
Peeling, uh, cleaning, uh, implants.
Basta, we'll give you a, we'll give you a list dito sa gitna para at least may idea kayo.
Yan. Implants.
Kaya yung mga papunta pa lang at mga bibisita sa Pilipinas, get your treatment done in Philippines kasi mas cheaper. Kasi nung kwento ko sa kapatid ko kung ano nangyari sa akin kahapon, kanina, kung ano nangyari sa akin kanina, nagulat talaga siya. Kasi nagmamadali yung dentista nung nagtanong lang ako uh, tungkol sa gap dito sa, sa uh, bibig ko dahil natanggal na yung isang ngipin ko. Alam mo ba yung dentista nagmamadali, sabi niya ganito, sabi, sabi niya sa akin, gusto mo pabook na natin kaagad ng x-ray for your x-ray at the same time para sa consultation kung, kung magpapaano ka, papalagay ka ng ngipin.
Hmm, kailangan niya yun.
Gusto niya kaagad bunutin niya yung ngipin ko.
Oo.
Eh, sabi ko, wag muna. Hayaan ko na lang matanggal na on its own. Sabi ko, a bit wobbly, pero hayaan ko na lang. Tapos tinanong ko, doktor, ah, magkano ba, magkano po ba ang cost? Nagulat po ako, sabi niya three thousand para sa dalawang ngipin na i-implant niya.
Pounds. three thousand pounds.
Kasama na yun yung x-ray, consultation, at the same time, yung pagpa-implant mismo. three thousand!
Laki, no?
Nanghihina talaga ako. Sabi ko, uh, nanghihina talaga ako. Sabi ko, saan ko kaya kukunin ang pera ng three thousand na ito? Tapos, um, nagkausap nga kami ng kapatid ko at kunento ko sa kanya. Tapos sabi niya, ay pwede ka na magpabako dito niyan sa Pilipinas. <laughs> Sa three thousand kasi it's gonna, sa peso, kung if you're gonna convert it uh, at current rate, two hundred thousand para sa dalawang ngipin na implant.
three thousand. Sa pesos, no? Uh, two hundred thousand.
Grabe, two hundred ten thousand kasi seven, um, seventy pounds ang exchange rate ngayon eh, kung isipin mo.
Hmm, ang laki, no?
Kaya nagulat talaga ako. Sabi ni Jun, eh pwede ka na lang umuwi at nung ka na magpapagawa ng ngipin mo.
Hmm, balikan ka pa.
Oh, book mo na ako ng ticket, June.
Return.
<laughs> Oh, oh, sa three thousand, return ka pa, nakapag-enjoy ka pa.
Sa, sa, sa magkano? three thousand, no? Return ka na.
Kaya yung iba dito, June, pumupunta pa ng Turkey.
Oh, yung mga ano, dahil mura yung treatment.
Oo, papa, ano sila, yung mga bago ngayon. Yung mga
Yung, uh, anong smile yan? Mga Hollywood smile.
Hollywood smile, no?
Oo.
At sabi nga, sabi nga ni Miguel, that is uh, very profitable sa mga dentist ngayon, yung mga Hollywood Smile.
Hmm.
At mm, si Miguel nga kinikwento sa atin, pumunta siya doon sa convention, di ba?
Sa Birmingham.
Sa Birmingham. Uh, yung convention na lang, it's, uh, it's about yung mga latest treatment, at the same time, yung mga latest uh, technology, gadgets, uh, all over, all over U K, no?
Technology. U K tsaka buong mundo ata.
Buong mundo siguro.
Oo. Yung mga advances nila.
At they were showing yung mga advances, kung ano yung mga treatment at saka equipments. At nagulat siya nung convention na yon. Ano yung ba yung mga sasakyan na nakaparada doon, June, na
Hmm. Hindi daw pinakita yung mga advances eh. Pinakita yung mga kotseng high-end. Yung mga sports car.
ay, eh, sports car na binibenta.
Oo. Hindi binibenta. Show lang kasi yung mga kotse ng mga dentist. Ganon, mga high-end na kotse.
Ah, alright. I thought uh, they were all, all also selling, June.
Oo. Hindi, they're not selling. They just brought their own car to show off.
Ah. Sabi nga ni Miguel, ang daming mga high-end na sasakyan doon during that event.
Oo.
Sabi niya, I couldn't believe it. Sabi niya, sa kanila naman, sa kung saan siya nagtatrabaho, it's a private company at in-sponsor yung kanilang ano la, uh, day to go there.
Yung company nila.
Uh, the same food, uh, transport.
Hmm, paid yun.
So, nagrenta naman yung company nila ng high-end din ng sasakyan, ng B M W.
Na B M W seven Series.
Kinalaunan, sabi ni Miguel, he had to drive, he had to drive it back kasama ng mga kasamahan niya kasi lasing na yung mga kasamahan niya.
Hmm, kasi lasing na.
Sabi niya, napaka-komportable ng sasakyan na yun. Sabi niya, yung B M W na yun, nagmamassage pa yung mga upuan.
Kaya Miguel, mag-dentist ka na, Miguel.
Kaya kinukulit namin si Miguel sa dati.
<laughs>
Sabi niya, take dentistry. Pero we don't want to pressure him. We just want him to enjoy.
Hmm.
Pero sabi namin, would have been a we, profitable at saka we would benefit from it if he took up dentistry.
Profitable.
<laughs>
Oh, hindi, kasi si Miguel naman mahilig sa art. So, meron niya.
Oo, talagang magaling po si Miguel talaga sa art. Sobrang, sobrang galing sa art ng bata na yon.
Pero going back to the topic, ano yung topic mo?
Would it be better na magpa-treat ka dito?
Hindi, tsaka mahal yung dentist dito. Services.
Services.
Napakamahal.
Napakahirap at napaka, napakamahal at napakahirap.
Advice lang namin, yung if you're still back home, no, sa Philippines, gawin nyo na lahat ng treatment nyo dun. <laughs>
Yes, bago kayo pumunta dito, magpa-treat niyo na kayo, magpa-treat na po kayo. Lahat ng dental na ka- treatment na kailangan nyo.
Oo.
Patanggal nyo na yung mga molars nyo.
Hindi naman patanggal. Basta kung kailangan habulin, yung filling, yung filling napakamahal dito.
<laughs> Kung kailangan na. Uh, napaka si June, ano nangyari sa'yo nung pumunta ka doon?
Oh, yung filling will cost you about two hundred, white filling ah, two hundred pounds.
White filling, isang ngipin lang yun.
Oh, two hundred yun.
Ah, June, let me just show this uh, beautiful car. Ayan, oh.
Car ba yan o tricycle?
Ang ganda, oh.
<laughs> Luma-luma eh.
Pupunta yan siguro sa car show.
Hindi, hindi na drive. Matanda.
Every, every summer po pala dito may mga car show.
Weekend. Yung Weekend, no?
May mga weekend uh, events, uh, mga ganyan, mga oldies up to the supercars, meron po yan.
Na magagandang kotse, no? Mga vintage.
At uh, hope, I don't know if we can still go there, but eh, pumupunta kami. Let's go back to the topic. Nawawala tayo sa topic, June.
Wala naman ni, oh.
<laughs> There's so much to share kasi.
Topic.
Yun ang, yun ang pinaka ano doon. Eh, napakadami natin gustong i-share sa ating mga subscribers.
Na basic experiences <laughs> natin.
No, palaging based from our experiences.
Oo, palagi ito.
Totoo naman yan.
Oo.
Kaya, ah, ano ba, yumaman na ang mga dentista dito sobra-sobra sa akin.
After ng pandemic, no, bigla nag-shoot up yung prices, no?
Sa fifteen minutes na sasabihin mo lang na ah, eh, ang dami ng pera nakuha ng dentista.
Oo. Grabe. So, yun.
Pero mabuhay po kayo yung mga dentista kasi without you, paano naman kami, di ba?
Yung dental hygiene.
Uh, dental hygiene namin. Thank you, uh, thank you guys.
Thank you for watching. At, uh, yun, alagaan nyo maiging ngipin nyo.
<laughs> Oh, June, maybe I'll just uh, squeeze it in um, how much it cost me kasi si, we opted to go private para sa kay Ethan sa kanyang braces.
At magsipilyo. Na ano? Ah, uh, sa braces, no?
We didn't wait for long uh, kay Ethan kasi it was affecting his uh, ano ba, confidence.
Ay, in comparison kay Miguel na N H S, no?
Oo, kay si kay Miguel was sa N H S. Sungki-sungki po kasi mga ngipin ng mga anak namin. Si Miguel kasi ate uh, sweets earlier on in life. Kaya yung mga baby tooth niya, baby teeth niya fell off much uh, much earlier.
Earlier.
Kaya siya yung na-refer kaagad ng dentista for uh, for ano, braces.
Braces.
Yung tumubo na yung kanyang mga permanent teeth, eh, sungki-sungki. Si Ethan, we didn't uh, encourage him to eat much sweets during that time.
Mm.
At uh, kinalaunan naman ay talagang ang dami pa rin niyang mga baby teeth na ayaw naman i-pull out ng dentista in preparation for the, ano ba yan?
Maganda yung ngipin niya nun eh.
Uh, for the braces.
Braces.
Kaya kinalaunan, nag-opt na lang ako ng magbayad ng private. two thousand eight hundred ang pinaka-initial bond na pinaka-cheapest na bond na binayaran ko para sa braces ni Ethan up and down.
Braces.
So, si Ethan, nata- wala na yung braces niya ngayon.
Na retainers na lang, no?
At uh, naka-retainers na lang siya. At uh, clear retainers.
Mm. Invis, parang ano, Invisalign.
Invisalign, Invisalign pala, Invisalign na retainers. At it costs about eight hundred pounds. Kasama na yon dun sa cost.
Pero sabi ni Mig, pag nasira daw, kanya palitan eh.
Oh, si Miguel naman gumagawa pag uh, nasira.
Mga retainers.
At happy na ngayon si Ethan. He's smiling more. I can see, I can see whenever we're having photos taken, he's smiling more.
Yun ang advantages ng oral health. Saka yung may dentist, no? Maganda yung ngipin.
Oo. At saka you get to smile more.
Maayos.
At saka, tsaka it affects your confidence eh. Ang ngipin talaga, it affects your confidence. To have a good set of teeth, to have um, good smelling breath, uh, talagang it affects everyone's confidence.
Hygiene. Oo.
So we leave it uh, from this point on. Leave your comments as usual. It was always nice to see your comments. Natatawa kami minsan sa mga comments nyo. Natutuwa kami.
Mm. Tsaka yung mga bumati ng birthday ni Ethan pala, no?
Natatawa. Yung mga bumati po kay Ethan for his uh, birthday.
Yan.
Thank you very much. Uh, sorry we couldn't, we didn't vlog much about uh, what really happened uh, for his birthday. But, but we gifted him a new iPhone uh, fifteen Pro. Kaya tuwang-tuwa naman. First time niya ever to have a new phone. Kaya usually mga telepono binibigay namin sa kanya four years in down the line.
Kasi lagi handouts, no? Mga pinamim. Galing sa kuya niya. <laughs> Mm.
Uh, very used. At first time niya ever kasi he's really doing great sa school.
Sa school.
In fact, this is uh, today would be his uh, last exam after a week, a week and four days of grueling exam every week.
Last. For G C S E.
Kaya we
Saka good luck sa mga batang nag-aaral ng G C S E.
we are very happy uh, for him uh, with of his progress.
Mm.
Na personally tinawagan pa tayo nung teacher, di ba?
Ng teacher.
Kaya kaya we we thought let's uh, for the very first time bigyan natin siya ng bagong phone.
Mm. Bagong phone.
Kaya tuwang-tuwa po yung bata, sobra.
Yan.
We just didn't vlog it anymore at nahiya kami sa inyo.
At hanggang dito na lang.
Maraming salamat ulit. Thank you very much for watching our vlogs.
Yeah. Thank you.
At sa mga comments nyo, we're always happy to read your comments even if we don't get to respond to it quickly.
Yeah. Yan.
Maraming maraming salamat mo.
Maraming salamat.
This is from uh, June and She from...
Filipino Family in the U K.
Alright guys, have a good day.
Bye!
Bye!